Carlene Rosas, pre-term congresswoman ng Gabriel Women's Party, nakapagsulong ng kagalingan at karapatan ng babae, bata at bayan. Um, kagaya po ng Rosas, mabango ang ating track record sa loob at labas ng Kongreso sa paglaban sa mga anti-mamamayan na patakaran. Kaya, hindi po tayo hindi sa corrupt at mapang-abuso. Uh, Binibigbig natin ang interes sa mga kababaihan, bata at marami kang mamayan, syempre, paglaban sa mga bastos at abusado. You no? Know? Uh, bago po ako naging aktibo ako child rights advocate, naging executive director ng akap sa bata ng mga guru mula 2007 hanggang 2014. Ilan po sa mga tampok na pinumpan na ating pinamunahan ay yung anti-child pornography and bago po naging RA 9775, no? Ah, uh, isa po tayo sa mga resource person na. Ah, uh, ganyan din, kasama tayo sa same Philippine Children's Medical Center, PCMC, nung nagkaroon po sila ng issue ng pagpapalaya sa kanilang lugar. Sa kongreso po, naisulong natin, bilang principal author ang pagsasabatas ng 105 days expanded maternity leave law, pata single sa safety training sa lahat ng pagawaan, yung OSH law, dagdag na beneficyo sa solo parents at safe spaces law dapat sa mga bastos sa sexual harassment. Kaya sa halit na sexist, bastos, macho, Gabriela naman ang dalhin natin sa Senado. Isusulong ko sa Senado ang amyanda sa anti-rape law para ipirmi na rape ang kawalan ng consent at ang parusa sa mga rapists sa kapangyarihan. So may mga amendments pa kasi na kailangan doon sa anti-rape law. It is not enough na ibabalang yung statutory rape. So yun yung ano. Itutuloy po natin ang laban kung ako at mapag-abuso. At Gabriela, kung meron po tayong Gabriela sa Congress, dapat meron din tayong Gabriela sa Senado. Salamat. Salamat mga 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 Ano po alam ni Ma'am yung recent ruling po ng Supreme na yung mga heinous crimes include rape, murder, ay kasama po sa mga of benefit of good conduct na sinasabi. Alam po po tutul kayo pagkakarating po kayo ang Senado? Ano po yung magiging posisyon mo? Kailangan bang ulitahan? Well, isa po yan sa uh Actually, oh, isa yan sa mga main talaga na issue namin ano, um, na hindi bigyan ng GCDA ang um, mga heinous crime kagulad ng rape. Specifically sa rape kasi yan po yung ano. pag-aaralan po natin kung tayo ay nasa Senado at uh, gagawin po natin yung mandato natin na mag aaralan ng mabuti kung paano yan. At uh, hanggang ngayon naman po, nananatili yung posisyon namin dyan eh. Kung rape ang case, hindi dapat yan ng ah, uh, GCA. Just like the Sanchez, kung maaalala po yung Sanchez case, na hindi po natin iligilan yung kapanya natin laban dito hanggang sa huli. Hindi ko magsik, telegrado. Ang na po na, ah, ma'am, is it,

it's yes, all uh, well, actually kasi kailangan talaga ng information dissemination no pagkainan kailangan kun natin uh mas magkaroon ng information drive sa ngayon magkaroon ng discussions and uh kapat ibang mga uh, discourses na kaugnayan sa sex work no kasi uh Uh, kami po, no, sa Gabriela, we are also having discussions no, down the grassroots of no, women's organizations para po pag-aralan ano mga pagtingin ng mga kababaihan ko na dito. Tapos, um, uh, uh, mas, kasi in kumikili kami sa gain na pagsasamantala talaga ang, ang nangyayari. Kasi kung meron talaga na disente at nakabubuhay na trabaho, sahod na, na trabaho para sa ating mga kababaihan, hindi naman sila pumunta sa ganitong klase ng uh, trabaho. And to legitimize yung gano'n, please, hindi hindi po gano'n ang posisyon namin. Tingin namin, natin lang disente at maayos. Mas galing pa. Kung sakali po nasa Senado tayo, yun yung ating isusulong. Isulong natin yung talagang ang makikinabang at para sa interes at para sa pagpapataas ng dignidad ng mga na kasi sumasagisag siya, sabi sa mga so, uh, sa na sa choice naman nila siya, at ang brain niya siya huwag niya ip-check ang guriin ng kusang sexual, kasi kausap niya kahit puyog, puyog ko siya para hindi kinakinabdan siya sexual. kaya so why not uh, siya kaya uh, rights bilang uh, ng mga uh, tao, ko, rather than um, uh, Kasi ko na mas opportunity, bigyan ng opportunity ko sila kasi at the end of the day, it is about economics, di ba? So nila na hindi, pero ang totoo, saan gamit Mas marami po sa kanila, kahit po yung mga sugar babies na, na nagsasabi, di ba, ng mga uh, mga issues ng mga sugar babies, kumaalala ko nung, nung ilang mga interviews before, uh, it is about economics, pang bayad nila, na kanilang tuition fee, pangbayad nila, pangdagdag nila sa pagkain. So, at the end of the day, pag pinag-usapan natin yun, pag binigyan mo ng option ang mga kababaihan, hindi sila pupunta sa ganong klase ng trabaho. O sa ganong klase ng, hindi nga trabaho eh, kundi pagsasamantala. We call it exploitation of women. Ano? Uh, kaya sa tingin namin, kung merong mga ganitong opportunity, pipili sila nung nararapat na may dignidad sila. At bilang tao, actually, safeguarded dapat talaga mo no, ang karapatan ng bawat tao, ng bawat uh, kabae. Kaya yun naman ang ipagtatanggol at ipaglalaban natin. Hindi yung magparami pa ng ganitong klase ng trabaho dahil hindi siya lalaman pa para sa ating Kasi gusto naman natin, yung natin, yung mga kababaihan, protected sila, purpose sila sa kanilang ano, at uh, maayos sa kanilang kalagayan, even ang kanilang uh, working conditions from Philstar.com um, Please, Kate. I'm working. Some um, senators um, are actually breaking this right as a justification to legalize the death penalty. What's your position on this? Yeah, um, before, ang position namin ay no death penalty, you no? Know? Uh, pero kasi um, sagad naman yung um, uh, sanctions sa usapin ng So, for now, yung

Well, um, kailangan ko talagang magulat ng mga tao kung may susunod ng mga uh, corruptions, uh, uh, corruption din sa ating bansa. Sa totoo lang po, ang makabayan may track record ng uh, uh, pag sa ating mga kababayan kung may dito sa mga usapin ng uh, corruption. Kaya, kung tayo, no, na sa mga taong na kailangan po uh, mawala ang korupsyon sa ating bayan. Uh, hanggang ngayon po, uh, ipupulso pa rin natin no, na ilaban yan. No? Kasi uh, hindi, hindi dapat ng mga nasa kapangyarihan ay ganyan. no Malaki po ang nawawala sa taong bayan kapag uh, nakakaroon tayo ng mga nalulungkulan na milyon-bilyon, bilyon-bilyon milyon ang kinukurap sa ating bayan. So, uh, reaction to that, uh, kami bilang mga kasama sa mass movement, kasama po sa mga nagsusulong na labanan ng mga kurap sa ating bayan, lalo lalo na ang mga nasa kapangyarihan, papapatuloy po namin yun. Saan pa kami makakalig? Wala papel.